Daddy, kapag nag-prepare ng go bag, hindi kailangan ng spaghetti. Pati hot sauce. <laughs> Ano pa ilalagay mo sa go bag? Emergency bag yon. Flashlight, medicine, water, biscuit.
Spaghetti.
Alam mo, hindi go bag kailangan mo. Go bag! Eh, flashlight, medicine, extra damit, tubig, yung mabilis na pagkain, mga biscuit. Emergency bag, hindi ano. Dapat katabi mo kahit nasaan ka, kahit sa pagtulog, para in case of emergency.
Magdala tayo ng chopstick kahit tatlo.
Daddy, emergency, tas naka-chopstick ka.
Para if emergency may magagamit tayo.
Ako na lang kaya mag-prepare ng stress ako sa'yo.
Ito lima. Oysters. <laughs>
Alis ka na nga. <laughs> Daddy, hindi tayo magta-travel.
Bukas na mo oysters.
Go bag, emergency bag.
Okay.
Palagay, oh. Emergency. Paracetamol. Ay, mefenamic. Ayan. Magdala ka ng sarili mo go bag. Yung may spaghetti. Lahat spaghetti, oh. Kapatid, bilisan mo na mag-reply kasi kailangan namin ng totoo. Kailangan namin ng update kung anong ilalagay sa go bag or emergency bag. Whatever that is. Kailangan ba ng pang-shave? Alcohol. Wala kasi tayong betadine. Solmux, Gomol. Kasi tama. Isang tubig lang na mineral kasi. Tapos, Delata. Huwag tayo mag-endorse. Hindi. Tapos, dalawang gatas. In case of emergency. Tapos, ang request ni sir, hot sauce. Happy ka na.
Para uminit yung ulo mo din.
Happy ka na. May hot sauce.
Oo, min, kailangan to sa buhay.
<laughs> Okay. Tama na. Tapos, may biscuit. Bumili tayo bukas pag gano'n. Tapos, biscuit ulit. Feeling ko kaya ka nag-hot sauce kasi nainggit ka sa kape ko. Coffee stick. Walang sugar. Ano nito? Medicine. Hindi na kailangan ng skincare, di ba? Daddy?
Emergency, mag-skincare ka ba?
Ha? Hindi ba pwede yun?
Spaghetti nga bawal eh.
Uy, dapat kahit may emergency, fresh pa din. Hindi. Pero yung underwear, dalawang piraso. Ayan. Tapos,
Natin to.
ready na kami sa go bag!
Ready na kami sa go bag. Ready na kami sa go bag.
<laughs>